Ano po yung nangyari? Bakit po hindi nakatanggap po sila ng ayuda? Para bumibilang po ata sa apat?
Apat.
Opo, sige po.
Ganito yan. Dalawang linggo, nung confirmation na meron ng ayuda, nagpaabiso na kami. Bantay bayan, lahat ng senyor, pinaabisohan namin. Hindi man kami nakarating sa ibang lugar, minomonitor namin na alam nila. Sa madalit sabi, dumating yung araw ng ayuda. At nagkataon na ang namimigay ng ayuda rito ay mismong OSCA President, si Ginoong uh, J R Padre at saka yung mga staff. Ngayon, sa tuwing pagda, sa tuwing umaga na dadaan kami ng barangay hall at may nakikita kaming senyor, sinasabihan namin may ayuda nagaganapin dito sa amin. Dahil humingi kami ng permiso kay J R na kung pwede sa amin nila at ma, maano, uh, mapresko. Oh. At sabi naman niya, karapatan mo yon, Pangulo ko eh. Ang mga hindi nakakuha ay yung mag-asawang kapitan at saka yung inappoint niyang kolorum na uh, president at saka yung asawa ng tersyurero. At hindi namin alam kung anong dahilan. Samantalang yung iba na hindi nakarating at nagpadala ng representative, tinanggap namin, binigay namin yung pera. At saka napaka-imposible kung yung sa bayan na ayuda, nalalaman nila, dito sa barangay hindi. Ay kasinungalingan yung sinasabing hindi nila alam.
Tinanong ko po kanina kay Kapitan kung ilan po ba yung makakatanggap, hindi po nila alam.
Oh. ninety-two. Oh.
Mukhang uh, hindi nyo ata pinaabot sa kanila yung kahit man lang yung bilang noong dapat na makatanggap.
Eh kasi hindi naman sila nakikipag-usap sa amin eh. Alam ng lahat ng senior dito kung ilan silang makakatanggap. ninety-two. Alam ng lahat ng senior yan. Kasi uh, tinatanong nila ilan ba ang mga uh, mabibigyan na ayuda? ninety-two. At may listahan kami, pinakikita namin sa kanila. Ultimo nga yung, yung isang senior na nag-edad pala ng sixty. Nagkataon na ang cut-off ay February two. Pero ang birthday niya, February two. Naisama namin sa listahan.
Oh.
Nakakuha ng, nakakuha ng ayuda.
Oh.
Kuya, noong isang araw po bago katorse, nandito po kami.
Oh. Oo.
Nakausap po namin, nahanap po namin kayo, nakausap po namin yung tresurera, saka sekretarya. Hindi po nila alam, hindi po nila mabanggit sa amin kung ilan yung mabibigyan.
Alam,
Nung ano, a trese, Marso a trese,
alam po nila, kaya lang ayaw nilang magbigay ng detalye na hindi kompleto. Kasi baka magkamali sila, maibalita na ganito, ma-misinterpret na naman ng iba.
makukuha pa ba nung apat yung ayuda?
Y- yun ay uh, katulad nung nakaraang Biyernes. Pumunta si Kapitana sa munisipyo. Bandang siguro mag-aalas tres ng hapon yon. Pumunta sa PISCAP, sa opisina ng PISCAP. Kinukuha niya ngayon yung ayudang five hundred. Ang sabi ng PISCAP, walang pera dito sa opisina. Kasi once na hindi mo nakuha yung pera na pang-ayuda na para sa'yo, ay ibabalik sa kahera yon. Maaaring doon muna kunin sa kahera yung pera. Kaya nung itinawag kay J R na nandun si Kapitana, sabi ni J R, bumalik ka sa Lunes ng umaga.
Kuya, uh, panayak, magkakaroon pa naman po ng susunod na pag- pamimigay ng ayuda, eh, no?
Oo, oo.
Ito atang seventy and above ay nakatakda rin bigyan para sa taong twenty twenty-four, no?
Oo, oo. Oo, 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 oo.
Ah, kung sakasakaling meron na pong schedule yan na itakda na po ng ninyo ng O S C A, ah, paano po ang uh, gagawin po ninyong pakikipag-ugnayan sa barangay hall para maiwasan itong nangyari na merong apat na hindi nakakuha?
Oo. Oo. Alam mo, ang papel ng senyor ay ipaalam sa lahat ng mga benepisyaryo yung kanilang uh, ayuda na galing sa ating pamahalaan. At yun ay hindi mo dapat ipagkait. Ngayon, sa susunod na seventy pataas, uh, magpapaabiso uli kami na ganito, merong darating na ayuda para sa seventy pataas. Nagaganapin. Pag halimbawa kumpirmado na, nagaganapin sa ganitong lugar.
Yung pong paman barangay, pwede po bang maging uh, venue na sa susunod na pamamahagi?
Yun ay uh, magpapadala kami ng abiso sa kanila kung tatanggapin kami sa barangay hall. Ngayon, kung sila ay pumayag, alam problema.